Oh my God. Hey!
Kay Coach, sino kilala mo yun? Pinicon. Going to Pinicon.
I this way.
This time us to doing Pinicon Falls.
Kita natin sa TV natin.
Guys,
This is a Pinicon Falls.
Pinicon Falls.
Ay, samahan niyo ako.
Guys, sama to Pinicon Falls.
Yan. Yan ang papuntang Pinicon.
Guys, papunta kami ng Pinicon Falls.
Joyride kami Pinicon Falls.
Papunta kami sa Pinicon Falls, guys. Excited kami dyan. Baba.
Yan, ito, bababa na siya. Yes, of course. <clears throat> Tapos na yan. <clears throat> Tapos na yata. Tapos na. Yan eh.
Oh, sa dulo ng mangga na yan.
Ito. Ah, kalsada na pala ito lahat, no? Sa kalsada na lahat siya. Yan, bundok siya. Oo, yan. Ito, paakyat na naman. Oo, paakyat na naman siya. Then, bundok talaga siya. Yan. Yan. Pabundok.
To the Chocolate Hills.
Ano yan, mais?
Bahay nila dito.
Kanino? Kaninong bahay to? Ha?
Taping, ano, taping area.
Ay, kinano.
Ato tao dyan? Ato tao?
Oo. Kaninong bahay yan?
Dito ko.
Ha?
Dito.
Dikong?
Dito ko. Dito na. Dito.
So, hindi rough road na siya, oh. Hindi na sa kalsada. Rough road, ha? Malinis na na nga daw kasi doon. <clears throat> Oh, may mga bahay-bahay na dati dito, walang bahay dati, di ba?
Guys!
Dito na ano ah. Na talon. Dito mo may
<clears throat> Dito?
oh,
Oo.
Guys,
Oo. Oh, tamo, oh, sipag ng bata, oh.
nag-ano po, nagpapalay pa.
Nag-aani ng mais yung bata. Di ba sipag?
Kahit walang ano, naka ano, fence
The third, may kalabaw.
My God!
rock road,
Rough road na siya.
rocky road.
This the third. Ano to? Pangatlo ka na bang nakarating dito? Pangatlo nga. First time na pumunta ko dito, ano eh. Hindi pa siya, ano, hindi pa ganito ka. Pangit pang daan. Na nung nagbakasyon tayo, 2015, 2016, 2015, no? After how many years? <laughs>
Hindi mo nakakita.
Ha?
Hindi mo na.
Pero nung dating ano natin dati dito, di ba? Ang pangit pa siya, hindi siya, ano, hindi man ganito.
Dito.
Oo. Ang ganda ng station. Oo, maisan talaga 'to, maisan. Yan, puro mais yan talaga.
Ganda ng view.
Nag-harvest na sila ng mga mais.
Dati ang ganda ng view, oh.
May bahay dito. Kaninong bahay? Oh, yan. Maisan talaga siya. Puro maisan. Bukid kasi bukid. Lahat mais. Mais ang pangunahing pananim. Then palay. Ito hindi pa umaani, oh. Malapit nang anihin na rin yan, no?
Yan niya.
Malapit na iaani na siguro to.
Hindi na nga yan. Mga ilang araw na lang.
Ha? Mm.
Okay.
Ayan, bahay nila, ano.
Let's stop.
Ang ganda yung bahay nila.
Let's stop.
Ay.
Oh, may pulis. <laughs> May pulis, may pulis.
Bawal.
Bawal daw siya. Bawal.
Ha? Eh, pinsa ko.
Bawal daw.
Ay, kami digos dyan eh, kwa. Iwan ka na dito, wala doon tayo
Iwan ka na to?
<laughs> Ang daming ano, daming barangay tanod at barangay konsehal.
maligo sa baba. Ha? Ayaw? Jesus Maria Joseph.
Iwan lang kita sa ano?
Na? Kaya pa kami.
Na silip lang si Kapitan. Oh, nandito ang mga barangay official ng Dadda. Si Kapitan at saka ang mga barangay official, konsehal, tanod.
Pwede yan. Ako mga
Mag-survey daw sila sa Pinicon. <laughs> Wow, yun na yung ano, yung ilog. <laughs> Hanggang Sabado de Gloria yata sila. Oh, no, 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 no. Dapat kalsada na to. Just careful.
may rules and protocol siguro yan. May review muna bago pumasok siguro dyan.
Oo, kasi Huwebes Santo, naka-duty na siguro talaga sila lahat diyan.
Ha? May review talaga muna daw. Bawal lang mga alak.
Yeah. Dustin.
Oh, ito oh, nakaani na ng mais. Yan, nakaani na sila ng mais. Oh, di ba? Galing-galing nila. Nakaani na ng mais. Oh, wala na. Next month ulit siya tataniman de.
Wow.
Ito yung papuntang Patawang, di ba?
Ayan o, this way to Pinicon Falls.
Oo.
Ang drone. Pagpara natin sana ng drone.
Oh, bibili tayo ng drone. Next year. <laughs> Next year, bibili tayo ng drone.
Baka ano,
Naka-drone kami nung nagparade eh. Yan, pababa na naman siya pero rough road. Oo, di ba?
Ito yung mga exciting namin. Yung mga trail-trail na to.
Si BJ dati, ano, nung nakarating dito, ano, baby pa lang kasi kaya hindi niya pa ano, alam ang katotohanan.
Ano?
<laughs> Oh, ito yung bakaan. Yan, maraming baka diyan. Kaso walang baka dito, kami hinabol ng baka dati last na ano.
last year.
<laughs> Last last year pa yun. Since 2016.
Wow, ganda ng kalsada dito yung pinakamahirap eh.
Ah, ito na yung pababa na rough road siya pag tag-ulan.
Ito yung pinakamahirap dati.
Maano to, mahirap, maputik siya, tapos madulas. Madulas siya. Madulas to.
Nakakarating na sasakyan.
Dito na bala, kaya saan nga tayo nabalahaw dati?
Dito doon.
At nandito na tayo sa baba.
Ay, sa
Ang ganda ng view dito. Ang makakabundok tayo.
Just sa Pinicon Falls. How many, how much, how
Imagine mo, ma-imagine mo ko kapag may ano, kapag may white lady sa gabi.
Yung mga white lady dito. Yung mga taga rito, natatakot sa multo.
Sunset. Imagine mo nga.
Dito.
Banana white lady dito.
hello.
Ano pa naman.
Is the mother of John.
Ano kasi ako tinatakot dati, no?
Oh, ilog na yan. Hindi ba baba niyan ilog na?
Mamaya, ano,
Ayan.
Oh, ilog na yun.
Mga taniman ng mais yan.
Baba niyan.
Next year.
Wala na.
Pero ito rin natin kakalsadahin na rin kasi ito eh. Oo. Nag-ano pa sila ng budget.
Uli.
Ito ang mahirap dito, rough road.
Pati sakyan. Kasi mo ba tricycle, kaya.
Oo, kaya na siya. Kaya na siya ng ano, kahit four wheels.
Ewan ko lang kung naibababa ang sakyan dyan.
Kalabaw.
No.
Siya.
This is
Okay. Saan dyan? Pataas, paakyat?
Divisoria.
Welcome to Pinicon Falls.
Divisoria.
Yan, ito.
This way.
Eco
Pupunta tayo nga mo.
O, ito this way, pababa.
Oh, nandun sa baba yung falls.
Pababa. Ay, yung pataas di.
Nandun pupunta yan sa Pinagrusudan.
Wag!
Ha?
Pinagrusudan Falls. Yun, malayo yata yun.
Oh?
Malayo.
So, ibig sabihin, ano pa siya?
Marami yun dyan falls yan sa.
Marami dyan, ano mo, imagine malaglag. Dati na, dito wala.
Be careful.
Laglag ko dyan dada.
Kaya, tricycle pa lang yung walang ulan.
Be careful.
Dito lang pa lang.
Pero pag tag-ulan to, mahirap kasi ano, maputik, madulas siya. Yan.
Dito na agad sila Ma'am Benji.
Dito sila punta.
Wala. Oh, maliligo, may maliligo na siya.
Dito kayo pupunta sa Sabado.
Ha?
Dito sila pupunta sa Sabado.
Oo, di ba? Ayan na siya. Ayan, ganyan na siya. Oh, pwede naman palang tricycle motor. Pwede siyang motor. Ay, yan ang pupuntahan ng Saturday.
Yeah.
Kanino bahay yan?
Yun yung ano. Ginagawa ng munisipyo.
Aray ko!
Ah, yan.
Oo. Haba na.
Baba naman.
Malumo.
Oo.
Hello guys, Pinicon Falls.
Nandun yung falls sa baba.
Sa?
Dito, dadaan tayo. Dito pa rin.
Madulas. Madulas. Ah, madulas. Oh, madulas. Oh, tabi-tabi. Ito, yan.
Damo mo lamig. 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 Lamig eh! Lamig ng tubig na.
Oo nga.
Puti!
Pero ano siya,
Dahan-dahan lang kayo. Lamig ng tubig.
hindi siya maganda. May kalabaw sa taas. <laughs> May kalabaw sa taas.
Wow!
Yan. Ang liit ng tubig.
Tignan natin sa baba.
Saan? <clears throat> Saan ang daan? <coughs> Saan ang daan diyan?
Dito, pupunta ko sa pool.
May ano naman pala dito, ay may poso. Oh. May pag-aanohan naman pala.
Hindi gusto kami sa gato kita teacher.
Ayan.
Hoy!
Oy, hindi man.
Ano kami?
Ay, may ah, iba pala.
Ano to? Bakit?
Yeah. Padaan pababa ang ano eh.
Ayun,
Padaan pababa.
Diyan?
ayun,
Diyan yan?
Papuntang falls.
Oo.
Dito.
Ano dito ba?
Oo.
Ano dito eh.
Hindi mo yun dun eh.
Kahit yung sa'yo.
Ito ba yung pinuntahan natin dati?
Oo, ito na yun. Malinis na lang. Malinis na yung pagkayari.
Pero parang nadaanan ka natin yung dati.
Oo, malinis na nga pagkayari.
Sabi ako,
Yun.
oh, kuya, ang ligo pa.
Oh, may nagsiswimming na.
Dito kita ito ano, sama.
Ha?
Dito kita sasama sila.
Wow! Ganda guys. Maganda guys. Pero pangit na yun.
Ayun.
Sira daw kasi ang hagdanan dyan papuntang ano, falls.
Yun lang sa falls dito.
Dito dati.
Dito yung daan, oh. Dito. Dapat mauna.
Dito.
Dito, may daan dito. Yung falls.
Ah, may maintenance pala dito.
Meron sila ano. Naglilinis sila dito pag tuwing linggo yata. Araw-araw yata yun.
Ito, oh.
Dati madumi ito.
Pag ano, pag malakas ang tubig, hanggang saan yun ang ano nito?
Pero sa gilid dyan oh.
Tingin ko de.
Ah, hanggang dyan sa gilid na yan.
Yung gawa niya, malalim yan oh.
Wag ano, madulas dyan, ah.
Niligo ko Ha?
Bakit?
Liligo tayo?
Ha? Saan taas?
Videoan lang naman yung
Hoy, dito ka ah! Halika!
Ito.
Tingnan natin to.
Hey, Mar!
Ala, may nangunga ng bata diyan. Halaka.
Wala ka dyan.
Ah, nililinis nila.
Ano? Meron dito ako? Bakit?
Ang laki ng buhaya.
Halika na ko. Tingnan natin yung falls.
Ano, ito?
Pero hindi siya maano, madulas kasi ano.
Yan yung madulas. Yung sabi madulas yan.
Sa madulas. Ano madulas?
Dahan-dahan lang. Be careful.
Sabi mo madulas.
Be careful ang paglakad. Be careful. Kasi malalim na siya dyan. Oh.
Yun na guys, ang Pinicon Falls.
Huwag magluto dito. O, bawal daw magluto.
Ha? No cooking? Grabe ang laki ng bato.
Saan ang hagdanan diyan?
Yan lang na yun.
Pero yung hagdan-hagdanan.
Ayun sa gilid oh. Sa gilid, dito pa sa gilid.
Ah.
Mar, dito Mar.
No, hindi na. Ayan na.
Dito nga oh.
Takot siya. Hayaan mo. Diyan ka lang. Just keep, ano.
Asan? Dito Mar.
Hayaan mo siya doon.
Diyan ka na lang. Upo ka dyan, upo.
Ano po ako?
Umupo ka dyan.
Ayun.
Dito, dito.
Wala po ako.
Ayun.
Halika dito.
Falls. Ayun, Pinicon Falls. Ayun, daanan oh. Punta sa baba. Ito, may hagdanan dito eh. Kaso lang kulang ng assist. Yan. Kailangan ng assist dito. Ayun. Lalim oh. May daanan papunta sa baba. Eh. Bigyan, wag dyan.
Pinicon Falls. Yun. Malalim po dyan sa baba. Wow. Lalim. Linaw ng tubig. Yan. Hindi ko magtampisan dito sana pag dito. Pinicon Falls. May mga panuntunan dyan na ba, mga bawal dito, ayan, oh, bawal magluto dito. Ay. Linaw ng tubig. Sarap maligo. Pero Sabado, ang daming tao na dito. Sigurado yan. Sa Sabado, ang dami na ng tao dito. Madapa ako.
Ibang klase na yung ganun. Ibang klase na yung ganun.
Malinaw, malinaw.
Okay. Hanggang dito na lang po ang ating vlog.
Oh, dragonfly pa na.
Subaybayan sa susunod na
Dragonfly. Fry na. Fry.
episode. Bye bye.